Para klaruhin lang po sa lahat, no, na ayan, yung about po sa post ko kaninang umaga na hinahanap ko po si Diday. Yun po ay tumawag po sa akin si Baste at nagsabi po siya sa akin na umalis nga po si Diday, naglayas kasama si Dave at hindi niya alam kung saan pumunta. May nangyari po kasi pero hindi ko na lang po sasabihin dito sa video na to kasi masyado po talagang private na yung nangyari na ano nilang dalawa. So ayun po, at pinost ko po yun para mas mapadali yung paghahanap ko kay Diday. Kasi hindi lang po dahil na ibang tao ako, pero syempre si Diday po ay anak-anakan ko. Kaya talagang mag-aalala kami ni Dada para sa kanya. So talagang gusto namin malaman kung nasaan siya, kung safe ba sila ni Dave. So ayun na nga po. At ngayon, may tumawag po na barangay kung nasaan po si Diday. Ayun po, syempre, para na din sa pagkaklaro ng lahat, no, na hindi po ako ang kasama ni Diday or wala po siya sa akin nang umalis siya na naglayas siyang ganyan. Nagsasama na po sila ni Baste sa Santa Magdalena. Eh, yung sinasabi po ng iba na nasa akin si Diday, lumayas, baka minamaltrato ko, wala pong ganun. Hindi po yan totoo. Si Diday po ang makakapagsabi sa inyo lahat ng yan. So, umalis po siya na nagsasama po sila ni Baste. Wala po siya dito sa akin matagal na. Ayun po yung totoo. Hindi na po siya nakatira sa akin nung nangyari itong paglalayas niya, no? Klaruhin ko lang po. So, sa lahat po ng may mga comment na hindi maganda, ay iwasan na lang po natin mag-comment ng mga ganyan. And si Basti po, nagpakumbaba naman po siya sa akin na humingi siya ng tulong para mahanap si Diday. Okay naman po ako. Although meron kaming mga hindi pagkakaunawaan noon, para sa akin naman hindi naman, walang masamang tinapay sa akin. Kapag lumapit ka sa akin, okay na agad ako. So yun lang po, no. At maraming salamat po sa mga taga-Barangay Bae dahil kinontak po agad nila ako. And yun nga po, mas ginusto ni Diday na sunduin siya ni Baste. So wala naman pong problema doon. Basta alam ko po na safe sila. And may pag-uusap din po at kasunduan na pag may trabaho si Baste, at ginusto ni Diday na umuwi sa akin. Nagsabi siya doon na dito muna siya sa akin kapag may trabaho si Baste. And pag-uusapan namin kung mag-aaral pa ba siya, kung anong desisyon niya. Kasi ako, sabi ko sa inyo, gusto ko pag nasa akin si Diday, nag-aaral siya. At dun man po sa nangyari ngayon na nagkaroon sila ng mga issue or may nangyari na hindi maganda, alam ko na wala namang perpektong tao. At kung hinuhusgahan man nila ako na kung bakit paulit-ulit kong tinatanggap si Diday, yun ay dahil nanay ako ni Diday. Para sa akin, anak ko siya. At Hindi ko siya matitiis kahit paano yung mangyari at kahit ano pa yung gawin niya. Kasi lagi kong sinasabi sa kanya na doon ako nagagalit sa ginagawa niya, hindi sa kanya. Dahil ayokong personalin, dahil hindi ako dun sa mismong tao nagagalit, dun sa ginagawa niya at sa maling desisyon niya. Pero sa huli, gusto kong maramdaman niya na ako pa din to, mami niya ako at kakampi niya ako sa lahat. Although nagkamali siya, tinanggap niya yon at pinagsisisihan niya yon. Alam ko na mabuti ang puso ni Diday. May mga desisyon lang talaga tayo minsan na hindi natin aakalain na magagawa natin. So, yun lang po, kaklaruhin ko lang po sa lahat. Sana po ay wala na pong may magsabi na hindi maganda kay Baste o kay Diday dahil sila po ay mag-asawa. Although na hindi pa sila kasal, pero pinipili nilang magsama at may anak sila. At siguro pag sumikapan na lang nila na gumanda yung buhay nila at nandito ako para suportahan sila lagi. Magkamali man sila, alam ko na nandyan pa din, mananatili kung ano yung mabuting tinuro ko sa kanila. Alam ko yon na sa puso nila nandun yung magandang asal at huwag na tayong mag-isip ng hindi maganda. Okay na po kung nasan si Diday ngayon at pupunta po sila sa akin ni Baste para makapag-usap-usap kami. Yun lang po at maraming salamat po sa inyong lahat at sa lahat po ng tumulong para mahanap kung nasaan si Diday. Yun lang po.